So, hi guys, welcome back sa ating YouTube channel mga katropa. So nandito tayo sa Babuyang Walang Amoy pa rin. At ito na guys yung update naman sa uh, inahing baboy na nanganak. Eto guys, pang fourteen days na nila, pero eto, uh, magaling na guys yung sugat ng piglets. Ayan, at eto nga guys, nandito tayo sa Babuyang Walang Amoy at uh, dito sa ika fourteen days guys ng baboy, hindi pa rin guys na uh, na nakakapon itong mga piglet. So sabi ng may-ari is bukas kakapunin ito. Uh, tayo na sana guys yung magkakapon, pero since may schedule na, uh, eto, uh, observe na lang muna tayo. So happy naman tayo guys kasi etong baboy is super healthy at talaga namang uh, uh, nagpapadede na sa kanyang mga uh, piglets. So ang kinakain na nito is syempre lactating. Uh, importante guys kasi na lactating. Gaano ba karami guys yung ipapakain natin sa ating uh, mommy pig? Ayan. So kung ganito karami yung ina anak niya. Halimbawa guys, ganito karami, lima yung anak ng mommy pig. Ayan. So magdagdag lang tayo guys ng two hundred grams hanggang two hundred fifty grams per baboy. Ibig sabihin kung dating two kilos o three kilos yung kinakain niya, tapos eto kung tigto two hundred grams ang idadagdag natin, two hundred grams times five piglet equals one kilograms. So kung three kilos yung maghapon nitong baboy na to, eh magdadagdag lang tayo ng another one kilo, kaya four kilos per day. Eto, tanong, kung dalawang beses tayong nagpapakain sa loob ng isang araw, paano hahatiin yon? Eh di two kilos, two kilos. Kung tatlong beses naman, eh di one point three three kilos. So ganun lang kasimple mga katropa. So eto guys, sa age group na ganito, unti-unti na rin natin guys mapapansin na etong mga piglets na to, eh talaga namang nakikisawsaw na rin sa kainan nitong mommy pig. Ah, kapag ganitong age group kasi guys, medyo ah, ano na sila, parang nag-e-experiment na etong mga piglets ah, kung ano yung mga yung kinakain ng mommy pig nila. Kaya sa ganitong age group guys, as early as uh, seven days or three days, pwede na nga guys mag-introduce ng uh, booster feeds para sa mga alagang piglets na to. Uh, ang kagandahan lang dito guys, nakikita natin super healthy etong mga biik at talaga namang lumobo na, uh, mabibilog yung kanilang katawan. At uh, sa ganitong sistema guys, kailangan lang talaga uh, proper management, uh, wag masyadong laging basain yung yung kulungan. Walisin na lang guys muna yung dumi. Uh, dakot-dakotin na lang muna para at least hindi uh, manatiling tuyo guys, lalo na kapag semento uh, ang inaapakan, ang flooring ng inyong babuyan. Kasi sa ganitong age group guys, napaka-sensitive na mga piglets. Kapag ganitong mga piglets, madali sila guys magtae sa kapag laging basa yung semento. Kapag ganyan naman guys yung sistema, magbigay lang tayo ng <clears throat> Apralite, Digest Aid, para at least maging maganda, masigla yung kanilang pangangatawan. At kung ano naman, uh, electrolytes, magdagdag tayo sa kanilang inumin para at least hindi ma-dehydrate yung ating mga alagang baboy. E pwede rin tayo guys magbigay ng mga vitamins uh, para at least mas maging malusog at maging malakas sila. Tulad guys ng vitamin B complex na pwede nating ibigay sa ika ten days. Ayan. At pwedeng ulitin sa ika twenty-one days. Yung iron naman guys, pwede tayong magbigay as early as three days o seven days. At pwedeng ulitin guys, mag-booster shots na lang tayo uh, sa pagwalay ng ating mga uh, piglets. Or pwede rin mas early pa dyan. Nasa sa inyo na guys kung ano yung sistema nyo sa inyong babuyan. Sa mommy pig naman, para mabilis maglandi, mas maaga, mas makakatulong sa baboy na <clears throat> maagang iwalay ang mga piglets. Ibig sabihin guys, kung maagang iwawalay ang mga piglets, gaano ba dapat kabilis o katagal? As early as twenty-eight days or uh, thirty days, pwede na guys magwalay ng piglets. Ito ay upang mabigyan ng sapat na panahon ang ating mga alagang inahin para madaling makarecover uh, at mabilis maglandi. Uh, sinasabi ng iba, minsan two weeks lang o ten days, naglalandi ka agad. Minsan nga days pa lang after na iwalay yung mga baboy. Ayan. So, yung iba naman nagtuturok ng vitamin A D E, ayan, maliban sa vitamin B complex, para at least maging mas malusog, masigla at manumbalik yung uh, lakas ng inahing baboy at mabilis na maglandi. Ito naman, paglilinis sa inahing baboy, okay ba na paliguan ang inahing baboy? Walang problema na paliguan yung inahing baboy, basta at least hindi masyadong nababasa yung mga piglets. Uh, kung nababasa man yung mga piglets, eh, make sure na matuyo sila, uh, lalong-lalo na pagdating ng hapon. Iwasan na yung laging nababasa ang mga piglets para at least hindi sila magkasakit, hindi sila magkalagnat, and hindi sila guys magka-pneumonia. Napaka-sensitive kasi kapag ganitong age group pa. So, gaano naman karami yung pwedeng ipakain sa mga piglets? Sa ganitong sistema guys, pwedeng dakot-dakot muna. Uh, kayo na lang guys yung magtansya. Usually guys, normal is nag-range ito ng hundred grams. Uh, mula ten grams, pwede natin i-introduce pa. Papitik-pitik lang muna ng konti hanggang sa tuluyan ng makapagkonsumo sila, parami na ng parami hanggang sa umabot ng hundred grams.
Ayan. <clears throat> Tapos kung talagang malalakas ng kumain, pwedeng umabot pa guys ng uh, uh, pwede pa nating paramihin. Pero normally guys, halos mga one hundred grams bago na one hundred grams to uh, two hundred grams, pwede na natin i-introduce ng pre-starter ang mga alaga. Pero ito usually one month silang kakain hanggang age group ng uh, thirty days after pagkapanganak sa kanila, pwedeng ibigay yung booster guys. Para at least ito ay paghahanda lamang para at least masanay silang kumain at mag-consume ng natural feeds. Uh, natural commercial feeds. Ayun. Para masanay silang kumain guys. I-make sure nyo lang guys na uh, transition period bago natin ilipat ng pre-starter, eh nagka-transition period tayo uh, mula booster papunta sa pre-starter para maiwasan yung pagtatai guys ng mga piglets. So eto na yung uh, babuyang walang amoy. At eto na guys yung mga piglets. Talaga namang ang gagandang tingnan. Ayan na, maliksi, malakas, malulusog. So eto guys, kung ikaw magbababoy at meron kang mga alagang baboy, talagang kapag nakita mo na malulusog, ma-healthy yung mga piglets, eh happy ka na sa ganong sistema. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may... Ito guys, napakaganda. Ayun, talagang eto nag-aano sila. Nagdidilig. Kumusta bro? Ayun. Nandito pala, Ibana Alawi ano. Ibana F one hybrid. Kamusta boss? Talaga naman. Ito, Harvest Festival. Talaga. Gaganda ng ano, ito may mga upo-upo guys. Magaganda rin yung ano nila dito. Ito pa. Ayun, Trident Super F one Hybrid Cucumber. Ang gaganda rin naman talaga guys ng bunga. Ayan. Ito naman yung mga sitaw-sitaw nila guys. Ayun. Ganda. So hi bro, kumusta? Talaga naman. So ito na guys yung Nordox. Ayan. Pinatubo F one Hybrid Hot Pepper. Ito yung mga talong-talong ano. Mga talong to ano bro? Ayan.
Talaga no? At yun yung mga corn sa kabila guys. Ito naman yung Lavida F one na mga kalabasa. At ito naman guys yung mga sweet corn nila. Maganda rin guys yung mga sweet corn nila oh. Talagang mukhang masarap.